Sa puso ng Nueva Ecija, matatagpuan ang isa sa pinakamalaking kampo militar sa buong Pilipinas, ang Fort Ramon Magsaysay. Hindi lamang ito isang lugar ng mga sundalo, kundi isang simbolo ng katapangan, disiplina, at kasaysayan ng ating sandatahang lakas. Ang Fort Ramon Magsaysay ay hindi basta kampo, isa itong tahimik na saksi sa mahigit kalahating siglong kwento ng paglilingkod, sakripisyo, at pagmamahal sa bayan. Ang Fort Ramon Magsaysay, o F R M, ay opisyal na pinangalan sa dating Pangulong Ramon Magsaysay, na kilala bilang Champion of the Masses, at isang tunay na lider ng taong bayan. Itinatag ito noong dekada isang libo siyam na raan at limampung matapos bilhin ng gobyerno ang lupa mula sa mga pribadong may-ari sa bayan ng Palayan City, Nueva Ecija. Noon, layunin ng pamahalaan na magtayo ng isang malawak na kampo kung saan maaaring sanayin ang mga sundalo sa iba't ibang larangan ng depensa at operasyon. Mula noon hanggang ngayon, ang Fort Ramon Magsaysay ay nananatiling pinakamalaking military reservation sa Pilipinas, na may lawak na higit tatlumpu't limang libong ektarya. Isa itong napakalawak na teritoryo kung saan matatagpuan hindi lamang mga pasilidad ng hukbo, kundi pati na rin mga kagubatan, ilog, bundok, at malawak na training grounds. Dito isinasagawa ang mga matitinding pagsasanay ng Philippine Army, lalo na ng seventh Infantry, Kaugnay, Division na nakabase mismo rito. Ang seventh Infantry Division ay isa sa mga pinakaaktibong unit ng Philippine Army na responsable sa seguridad ng Gitnang Luzon. Sila ang nagsasagawa ng mga operasyon laban sa mga banta ng terorismo, insurhensya, at iba pang uri ng kriminalidad. Sa Fort Magsaysay sila sumasailalim sa matinding training, mula sa basic combat training hanggang sa jungle warfare at disaster response exercises. Dito hinuhubog ang lakas, disiplina, at tapang ng mga sundalo bago sila ipadala sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ngunit hindi lang ito para sa mga sundalo ng hukbo. Sa Fort Magsaysay din matatagpuan ang mga pasilidad ng iba pang sangay ng Armed Forces of the Philippines, kabilang ang Philippine Air Force, at pati na rin ang mga Special Operations Units tulad ng Special Forces Regiment, Airborne, at Scout Rangers. Dito ginagawa ang mga joint military exercises sa pagitan ng mga tropa ng Pilipinas at ng ibang bansa tulad ng Estados Unidos. Ang mga balikatan exercises ay isa sa mga pinakatampok na kaganapan na ginaganap taon-taon sa kampo. Bukod sa pagiging sentro ng pagsasanay militar, ang Fort Ramon Magsaysay ay may mahalagang papel din sa humanitarian operations. Kapag may mga sakuna gaya ng bagyo, lindol, o pagbaha, ang kampo ang nagsisilbing evacuation area at logistics hub ng gobyerno. Mabilis na kumikilos ang mga sundalo dito upang maghatid ng tulong sa mga naapektuhan, isang malinaw na patunay na hindi lamang sila mandirigma, kundi mga tagapagligtas din sa panahon ng pangangailangan.
Ang kampo ay may sariling ospital, mga dormitoryo, simbahan, paaralan, at maging mga housing areas para sa mga pamilya ng sundalo. Sa loob nito, may komunidad na nabubuhay araw-araw, mga bata na pumapasok sa paaralan, mga asawa ng sundalo na nagtatrabaho o nagnenegosyo, at mga veterano na nagkukwento ng kanilang karanasan sa digmaan. Isang buhay na patunay na ang Fort Magsaysay ay higit pa sa lugar ng armas at uniporme, isa itong tahanan ng mga taong nagsisilbi sa bayan. Kung titingnan sa kasaysayan, maraming mahahalagang kaganapan ang naganap dito. Noong panahon ng martial law, ginamit ang kampo bilang detention facility ng ilang political detainees. Isa itong bahagi ng madilim ngunit mahalagang kabanata ng kasaysayan ng bansa. Pagkaraan ng ilang taon, nagbago ang imahe ng kampo at naging sentro ng reforma at modernisasyon ng militar. Sa mga nagdaang taon, naging bahagi rin ang Fort Ramon Magsaysay ng mga modernong programa ng pamahalaan. Kasama dito ang Enhanced Defense Cooperation Agreement, E D C A, kung saan pinapayagan ng mga puwersang Amerikano na gumamit ng piling pasilidad sa kampo para sa training at disaster response operations. Dahil dito, mas lalo pang lumawak ang kapasidad ng Fort Magsaysay sa pagtugon sa mga pandaigdigang hamon. Isang kahangahangang aspeto ng kampo ay ang pagtutok nito sa environmental protection. Bagaman isang military reservation, sinisiguro ng mga namumuno na mapanatili ang balanse ng kalikasan. May mga proyektong pangkonserbasyon at reforestation na isinasagawa dito upang mapanatiling luntian at malusog ang paligid. Sa ilang bahagi ng kampo, makikita pa rin ang mga ligaw na hayop at natitirang kagubatan na nagbibigay buhay sa ekosistema. Ngunit marahil ang pinakadiwa ng Fort Ramon Magsaysay ay nasa mga taong bumubuo rito, ang mga sundalong araw-araw na nagsasanay, naglilingkod, at handang magsakripisyo para sa kapayapaan. Ang bawat pawis na tumutulo sa kanilang training ay sagisag ng katatagan at dedikasyon. Sa tuwing sumisikat ang araw sa ibabaw ng kampo, makikita mo ang mga sundalong nagmamartsa, nag-eensayo, at nagsasanay, mga simpleng eksena na kumakatawan sa diwang makabayan. Hindi rin nawawala ang pakikilahok ng Fort Magsaysay sa mga community outreach programs. Mula sa libreng medical missions hanggang sa pagtulong sa mga lokal na paaralan, aktibo ang kampo sa pagtulong sa mga karatig na barangay at bayan. Sa ganitong paraan, nararamdaman ng mga mamamayan na hindi lamang proteksyon ang ibinibigay ng militar, kundi tunay na malasakit din. Sa bawat sulok ng Fort Ramon Magsaysay, may kwento ng sakripisyo. May mga sundalong hindi na nakabalik mula sa operasyon, may mga pamilyang naghintay ng walang kasiguraduhan, at may mga bagong henerasyong sumusunod sa yapak ng mga nauna.
Sa lahat ng ito, nananatili ang diwa ni Ramon Magsaysay, ang tunay na serbisyo sa tao. Ngayon, habang patuloy na humaharap ang bansa sa mga bagong hamon, mula sa seguridad hanggang sa kalamidad, nananatiling matatag ang Fort Ramon Magsaysay bilang haligi ng ating depensa. Isa itong paalala na ang kapayapaan ay hindi lamang bunga ng armas, kundi ng disiplina, sakripisyo, at pagkakaisa ng mga Pilipino. Ang Fort Ramon Magsaysay ay hindi lamang isang kampo sa mapa, ito ay puso ng katapangan ng ating sandatahang lakas. Dito nabubuo ang mga sundalong handang ipagtanggol ang bayan, anumang oras, saan mang dako. Sa katahimikan ng gabi, maririnig mo ang tunog ng mga hakbang, ang sigaw ng determinasyon, at ang tibok ng pusong Pilipino na patuloy na lumalaban para sa kalayaan. Sa huli, ang Fort Ramon Magsaysay ay hindi lang lugar ng mga sundalo, ito ay simbolo ng pag-asa, tapang, at pagmamahal sa bayan. Habang lumilipas ang panahon, mananatili itong bantayog ng kabayanihan, na patuloy na magbibigay inspirasyon sa bawat Pilipino na ipaglaban ang kapayapaan at karapatan ng ating inang bayan.